Una sa lahat, no, hindi pa naman natin siguro masasabing vicious cycle. First time pa lang naman nila tayong inatake ang Coast Guard, no? The BFAR, yes. And in terms of the level of yung taas ng pressure, ngayon lang din naman sila talaga gumamit ng jet stream for us to be prevented in going to Bajo de Masinloc. Pero to respond to your question, ano ba ang next after what we're doing like this? Laging gusto kong sagutin yan na minsan ang hirap ding i-anggulo kung ano ba magiging tamang sagot, no? Ang karaniwang tanong ng mga tao, lalo na sa social media, lalo na ng mga pro-China trolls, eto na si Commodore Tarriela, iyakin, ba't di kayo mag-water cannon, di ba? Minsan hindi mo rin mailagay sa tama na yung isasagot mo sa mga trolls eh. Ang naratibo ng mga pro-China trolls natin ngayon, sinasabi nila, tayo daw warmongering. Tayo daw ang nagpro-provoke sa China. Pero actually, with this kind of incident, makikita natin na that's not actually the intention of the President. The mere fact that the guidance of the President for the Philippine Coast Guard and the Armed Forces of the Philippines is for us to remain professional, not to be provoked, not to use water cannon against water cannon. Eh, ibig sabihin, mas nagbabalue pa nga ang administrasyon na to na for them to deal professionally at hindi pa tumaas ang tension. Pero ang mga trolls ngayon, sila na naman nag-uudyok, nagki-criticize, ba't hindi daw natin i-water cannon, di ba? Parang kahit sila, nalilito na rin sa naratibo <laughs> nila eh, di ba? Ang sabi nila, tayo ang warmongering, pero ngayon, ang comment ng mga trolls, mag-water cannon din daw. But to respond to you fairly, no, sa tamang sagot, ano ba talaga ang intention natin dito? Well, for the Philippine Coast Guard, the Armed Forces of the Philippines, and the entire National Task Force West Philippine Sea, the reason why we're still patrolling these waters, the reason why we intend to make sure na meron tayong presensya dito, it's because this is the stand of the President. We're not going to be deterred. We're not going to yield. Despite of all this harassment and provocative action ng China, gagawin pa rin ng Coast Guard, magpapatrolya pa din dyan, mamimigay pa rin ng mga ayuda sa mga mangingisda. That's our patriotic duty. That's the duty that we are sworn to do. Hindi kami mapipigilan ng China. Ngayon, ang tanong, ang China, paano kung paulit-ulit nilang gawin yan? Paulit-ulit nila kayong i-water cannon, paulit-ulit nila kayong harangan, paulit-ulit pa rin pupuntahan ng Coast Guard, ng BFAR at ng Armed Forces of the Philippines yan. Dahil ang West Philippine Sea, ang Bajo de Masinloc, ang karagatan natin sa Ayungin, sa atin naman yan eh. That falls under the exclusive economic zone.
But definitely, we're not going to be the reason to escalate the tension. We're not going to be the reason to be an excuse for the Chinese government to bring in their warships and they elevate the tension at sasabihin, tayo ang nagsimula ng gulo, kaya we're bringing in the PLA Navy warship. This is the reason why we have calibrated approach in maintaining our presence in the West Philippine Sea.